For today's video, so meron tayong pag-game sa mga followers at sa mga solid supporter natin. So yun, uh, meron tayo ditong five dollars. Yan, ito yung five dollars natin. Yan, so ang palaro natin is kung sino ang makakahula kung magkano tong five dollars sa Philippine peso. And uh, ang mga pwede ang uh, manalo dito, yung mga naka-follow sa ating Facebook page na AngasngMUNTI and Jonathan Pretty Boy Almacen. Yan, kung sino man yung mga naka-follow, then yung nag-share ng video na to, at yung mag-comment dito sa video na to, uh, titignan ko kung sino yung mga nag-comment dito. Yun yung mga pwedeng manalo, mag-comment kung magkano to sa Philippine peso. So kung nakuha mo yung tamang sagot and naka-share ka sa video na to and naka-follow, sigurado ikaw na mananalo. Sa'yo na tong five dollars. So marami pa tayong pag-games, hindi lang ito. Baka next next day o tomorrow, meron tayong ulit. So let's go mga followers, mga geng-geng, bebeng.